May malaking cheese, maliliit na cheese.
Sana all.
Pinato yung karne. <laughs> Oh. Yan guys, pwedeng inumin yan kasi malinis. Pangit ng boses ko eh, no? <laughs> Hindi ko alam, parang baka o kalabaw. <laughs>
Miss Y N F I no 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 no. Ah!
Hello guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman. Ayun nga guys, no, yung kapatid ko, yan. Babalik na siya sa Dubai, yung nanay ko naman, yun nga. Uuwi na siya sa Pilipinas. Maya-maya guys, yan, magche-check-in na sila. Ah, after ko silang hihatid guys, yun nga, samahan niyo ako mamasyal.
Much, much, much later.
Yun na nga guys, no, naihatid ko na si mother at yung aking kapatid sa airport. Ngayon naman guys, pupunta tayo sa Marienplatz. Kaya lang maghihintay pa ako ng mga ilang minuto guys. Ayan yung nasa likod ko, yan. Sasakay ako ng S eight papuntang Marienplatz. Okay guys, tara, samahan niyo ako. Yun na nga guys, no, nandito na tayo ngayon sa Marienplatz. Ang oras ngayon, one thirty p m Hindi pa ako nagla-lunch guys, kaya mamaya maghahanap ako ng makakainan. Ang weather ngayon, seven degrees. Ayan, dapat ma-, makapal yung jacket mo. Kung hindi makapal yung jacket mo, talagang lalamigin ka. <laughs> Yun lang. Guys, yung nasa likuran ko naman, yan ang kanilang rathaus. Tingnan nyo naman, sobrang ganda guys. Yan.
Sana all.
Kaya maraming mga turistang pumupunta dito guys para magpakuha ng larawan. Yan. Ayan, no. Ikot natin yung camera guys. Yan, marami pa rin mga turista kahit pangit yung panahon. Mahangin. Hindi nga maganda yung panahon ngayon guys. Yan, walang kumakain sa labas. Yan. Walang uminom ng kape, walang uminom ng beer or kumakain. Likuran ko naman yung nakikita nyo guys. Yan, lahat yan uh, mga keso. Ayan, no, ang daming cheese, eh, no? Uy! Yun nga, no, nagugutom na ako. Punta tayo sa Viktualienmarkt. Tama ba? Viktualienmarkt? <laughs> Basta ganun. Tapos may ano yun, beer garden. Tara, hanap tayo makakain. Gutom na ako eh. <laughs> Dahil masama yung panahon, siyempre. Yun nga, walang kakain dito guys dahil umuulan sa labas. At siyempre, yun, sarado yung beer garden. Kaya hanap na lang tayo ng ibang makakainan. Wie ist das? Ja.
Krustenbraten. Eine.
Ja, eine bitte.
Zahlen Sie bar mit Karte?
Na, war bitte.
Bar.
Ja, genau.
fünfundneunzig bitte.
Okay.
Ayan guys, kain tayo. Krustenbraten, yan. Gusto ko sana Schweinsbraten, kaya lang yun nga, yung beer garden, sarado. Kaya yan, para maiba guys. <laughs> Try natin to. Mukhang masarap naman eh. Try natin. Tikman muna natin yung karne. Hmm. Lasang lechon.
Sana all.
<laughs> Masarap. Ayan guys, so tignan nyo yung uh, balat niya. Oh, crispy, di ba? Parang lechon. <laughs> Guys, para sa inyo to. Oh. <laughs> Mm. Guys, tignan nyo yung nasa likuran ko. Ayan, may Schüttelbrot, hamon, at marami pang iba. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung mga pangalan niyan. Eh, no? <laughs> Buti na lang umupa na yung ulan. Sana magtuloy-tuloy na para makapag uh, lakad-lakad tayo. <laughs> Nasa likuran ko naman yan ang kanilang Viktualienmarkt. Guys, marami kang mabibili dito tulad ng ano, mga prutas, wine, lalo, lalo, lalong-lalo na yung cheese. Ayan, mga bulaklak at marami pang iba. Pangit ng boses ko eh, no? <laughs> Hindi ko alam, parang baka o kalabaw. <laughs> Yan guys, yung tumutulong tubig dyan. Yan. Yan guys, pwedeng inumin yan kasi malinis. Ayan, gusto ko magkape. <laughs> Lamig kasi eh, no? Guys, tignan nyo yung nasa likuran ko. Ayan o, pinato yung karne. <laughs> Ang laki, no? Ah, guys, balikan natin yung mga maraming cheese kanina. Ayan, pasok tayo sa tindahan. May malaking cheese, maliliit na cheese. Ayan o, pre-taste, may pre-taste. Ayan, uh, may iba-ibang flavor, may herbs and garlic.
Sana all.
Meron din organic red chili, honey.
这咸的。
Tikman natin. Mm. Sarap.
Gaya ng sinabi ko, gusto ko magkape. Ayan. May coffee shop dito guys. Yan. Malapit lang sa Rathaus. Yan. <laughs> Dito yan sa Marienplatz. <laughs> Kaya tara guys, order na tayo ng kape. Latte macchiato, okay? Entschuldigung. Ah, Latte macchiato bitte. Ja, genau. Uh, zum Mitnehmen bitte. Dankeschön. Ang dami rin nilang mga tinapay dito eh, no? May mga cake, may donut, tinapay, ayan. Yun nga, pwede ka magkape. At marami pang iba. <laughs> Kaya guys, kape na tayo. <laughs> Ang pinaka-cool dito guys, yung habang nagkakape ka. Tapos yun nga, nasa magandang lugar.
Sana all.
<laughs> Nasa tapat ka ng Rathaus. Tapos yan, ah, tinitingnan mo yung mga turista or yung mga tao habang naglalakad, di ba? Tapos yun nga, nagkakape ka.
Sana all.
Yung nasa likuran ko naman, ang tawag nila dyan, Peace Brunnen. <laughs> Peace Brunnen. Yung boses ko suma sumasayad talaga eh. No? <laughs> Ayan, medyo lumalakas na yung ulan, kaya <laughs> yun. Uh, punta na ako ng uh, Central Station dito sa Munich. Para yun nga, para makauwi na ako. <laughs> Malamig eh, ha? <laughs> Ayan, baka... <laughs> Guys, yung nasa likuran ko naman, yun ang kanilang... Uh, guys, yung nasa likuran ko naman, yan. Ang yan, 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 yan. <laughs>